Ano ang ulam for tonight? Ang aming ulam ay ito tong ulam na to, ma'am. Itong kahit di, na to yung ingon. Kahit ano, sa to? Di, sa gunsa. Mao niya mo ang ulam sa gunsa. Kahit ano, sa gunsa. Enjoy your meal! First day at Eric Pangkat's house celebration, birthday celebration ni Jorla o si Joy. Joyla. Joyla o si Jorla. Ah naman si Joyla. Ma'am Joyla! Ma'am Joyla, kain ka na.
Si Ma'am Joy Jorla.
Sige, sige. Sige lang. Isipin nyo lang na bahay nyo to. Isipin nyo lang na bahay nyo to, ha? No, pasensya ha. Kay sa man. Bago ra man ko nagsalita og Tagalog gud, pasensya. Sige. Sige.
Mura ba ng recipe nga? Saan niya ang recipe?
Kuan, first time kong nag kuan bago ning recipe nga kahit ano lang. Kahit ano lang request ni Ma'am Jorla. Abot lang ka ug unsa na kahit ano lang daw. I don't know kung kinsa na si Ma'am Jorla bagong kuan. Hi sir. Sir, kinsa na si Ma'am Jorla? Ikaw man na.
Sinilagan.
Ah, sorry.
Sa ang motor ay ng
Hala, hala. Sinilagan? Mura ka. Hala ka sir, balik galito ang tunay. Pero nasa ko ano, naagit siya kanang singa na anang sa tracking no, Jorla Sinilagan. Pero kung kinahanglan na to ID ana ba?
Certificate na ba? Ito na siya.
Oh. Oh, ID.
Wait, kanang PSA ba? PSA.
Ala. Uy, Ma'am Joyla.
Check na siya.
Kaya si Ma'am, ay, sorry. Sinilagan mo. Dili kay abi nimo pag human ninyo kaon pagkabuntag i-reveal na mo ni Ma'am Joy kung kinsa. Ay, nay nag-smile. Sige, sige, sige. Abo, oh, bitaw. Ay, di na kinahanglan kay makita na na sa video eh, nag review na ko. Makita na na. Sige. Salamat ah. Oh. Motor. Lagi mo na lagi ko.
Tambay. Nakahanda na galing niya. Nakahanda. Murag nakakuha na ko ani bay.
Carlo na. Carlo nga yelo.
Carlo. Dili si Carlo Aquino. Carlo Rossi dai ni di si Carlo Aquino.
Oh, ma'am.